Para bang may kung anong bagay tungkol sa mga mental asylums na masasabi kong nakakakuha ng atensyon at pansin ng nakararami. Siguro ito ay dahil na din sa madilim na kasaysayan at malalagim na kaganapan sa mga ganitong uri ng lugar na siyang nagre-resulta naman bilang perpektong lokasyon para gumawa ng mga film movies o isang pinakamagandang spot kung ikaw ay ang klase ng tao na mahilig sa mga urban legends at iba't ibang uri ng paranormal activities katulad na lamang ng mga ghost hunting. Pero ngayong araw na ito mga parekoy, ay papasyalan at pag-uusapan natin ang mga lugar na ito nang hindi tayo pumupunta mismo sa kanilang mga lokasyon. Ito ay sa pamamagitan ng paglalahad at pagpapakita ko sa inyo sa pamamagitan ng video na ito. Ito si John DTV at dadalhin ko kayo sa 5 abandonadong mental asylums. Ngunit bago yun ay siguraduhin mo munang nakasubscribe at pakiclick na din ang notification bell button para palagi kang updated sa ating mga future uploads. Well, wag na nating patagalin pa, mga parekoy. Let's go!
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ang asylum na ito ay itinayo noong taong 1827. Noong una, ang asylum na ito ay isang simpleng farm lamang na mayroong mga trabahador. Ngunit di nagtagal, ito ay nirenovate at ginawang tirahan ng mga taong homeless o walang matuluyan at palaboy-laboy lamang sa mga kalsada. Sa paglipas ng panahon, dito na din dinadala mga babaeng balo o mag-isa na lang sa buhay, kasama mga orphanage, maglalasing, kriminal at ang mga tao na wala sa matinong pag-iisip. Ngunit nagsara ang asylum na ito noong taong 1974. Ayon sa mga bali-balita ay humigit kumulang 1,700 na pasyente ang namatay sa asylum na ito. Daan-daan sa mga ito ay nakabaon na lamang sa lugar ang bangkay na wala man lang puntod o palatandaan na siyang nagiging mas nakakatakot para sa mga bumibisita dito.
Ayon sa mga taong nakasubok na bumisita dito, ay mayroon silang napaparinig na mga taong sumisigaw, kasama ang malalakas na paghampas ng mga pintuan na animoy may mga taong labas-pasok. May mga turista din na nagsasabing nakikita nila ang kaluluwa ni Roy Cruz, isang taong may tangkad na 7.5 foot tall na namatay sa nasabing ospital noong 1942. Mayroon din isang sikat na lugar doon para sa mga turista. Ito ay ang hallway sa loob ng pasilidad na sinasabing ang hallway kung saan maraming nagpaparamdam at mga kaluluwang nagpapakita. Ang Topeka State Hospital ay matatagpuan sa Kansas, isang estado sa USA. Ang ospital na ito ay nag-operate mula 1872 hanggang taong 1997. Katulad ng ibang ospital na nandito sa ating listahan, itong ospital na ito ay mayroon ding tahimik at malagim na nakaraan. Noong early 20th century, mayroong isang reporter na bumisita sa pasilidad at nasaksiyan niya ang maraming nakakakilabot at nakakapanindig balahibong mga bagay. Sinabi niya na nakakita siya ng pasyenteng nakagapos na animoy matagal ng panahon na nandito, kaya naman sobrang laguna ng balahibo nito sa katawan. Ang iba naman daw ay ang mga pasyente na nakasabit sa mga kisame na akala mo naman ay mga hayop na kinakatay. Karamihan daw sa mga ito ay nakaupo lamang sa rocking chair sa gilid ng hallway at nakatulala lamang maghapon. Kapag daw nasa lugar ka na ito, aakalain mong ikaw ay nasa isang horror movie na ikaw ang bidang gumaganap. Nag-umpisang mag-operate ang asylum na ito noong 1964 at ang disenyo ng pasilidad ay may kakayahan lamang mag-accommodate ng 250 na pasyente. Ngunit kahit na ganun, ay nagawa nitong mag-accommodate ng lampas 400 mga pasyente, kaya nagsisiksika na. Noong mga panahon na yun ay problemado ang mga pasyente sapagkat sobrang overcrowded na ang lugar, dahilan upang hindi sila maasikaso ng mabuti. Hindi nagtagal, dahil sa ganitong sitwasyon, ang mga pasyente ay nag-umpisa ng maging bayolente. Nag-uumpisa silang maglaro ng apoy kung saan-saan at tinatangkang sunugin ang pasilidad.
May insidente din na sinasabing tinatangkang sugudin ng mga itong mga staff. Kaya naman noong taong 1994 ay napilitang magsara ang asylum na ito dahil sa napakaraming violations at sinasabi na ang building daw ay naglalaman ng mga iba't ibang uri ng masasamang espiritu ng mga pasyente na doon ay nangamatay. Katunayan mga parekoy, ang lugar na ito ay bukas para sa mga taong gustong mag-ghost tour at mag-explore. Matatagpuan ito sa Massachusetts. Ang ospital na ito ay binuksan noong taong 1930 para sa mga pasyente na mayroong mental illness. Ngunit noong 1980 ay may kakaibang bagay na nangyari at ang pangyayari na ito ang naging dahilan kung bakit ang ospital na ito ay binansagang Seven Teeth. Ngunit bumalik muna tayo sa taong 1978 upang lubos niyong maunawaan mga parekoy. Mayroong pasyente noon na nagngangalang Anna Marie Davy ang nagpasyang maglakad-lakad sa bakuran ng ospital. Ngunit hindi na siya nakita pang muli sa hindi malamang dahilan. Taong 1980 naman, isang pasyente na nagngangalang Melvin Wilson ang umamin at sinabing pinatay niya ang babaeng yun at ibinaon ng pira-piraso niyang bangkay sa iba't ibang parte ng bakuran ng nasabing ospital, maliban na lamang sa 7 pirasong ngipin ng babae na ito na kanyang tinabi upang gawing souvenir. Taong 1888, ang Rancho Los Amigos ay matatagpuan sa bayan ng LA sa Estados Unidos. Noong una ay ginawa ito para sa mga taong nakararanas ng matinding kahirapan. Ngunit sa pagtagal ng panahon, pinalawak ang ospital at naging tahanan ng mga taong walang sariling bahay at ang mga taong may kapansanan. Ngunit nang maglaon, ito ay nauwi bilang isang mental hospital. Nag-operate ito noong 1950s. Noong nag-uumpisa namang ipasara itong ospital na ito, ay may nadiskubring madilim na nakaraan. Ito ay noong taong 2006. Matapos abandonahin ang ospital na ito, nakita sa isang freezer na nasa morgue ang mga mummified na piraso ng binti at mga utak.
Nakakapagtaka na hindi nila ito isinama sa kanilang paglisan sa ospital bago ito abandonahin. Sa kasalukuyan ay patuloy na nag-ooperate ang ospital. Ngunit ang original na building nito ay abandonado na. Lumipat sila sa ibang lokasyon at tinatawag ngayon na Rancho Los Amigos National Rehabilitation Center. At yan nga mga parekoy, ang limang nakakakilabot na abandonadong mental asylums. Kaya mo kayang pumasok sa mga lugar na ito? Sana lang ay nagustuhan nyo ang ganitong uri ng content. Subukan natin paabutin ito ng 200 likes at gagawa natin ito ng part 2 sapagkat marami pang mga pasilidad ang nakakakilabot na siguradong makakapagpatindig ng inyong mga balahibo. Ano ang masasabi nyo sa video natin ngayong araw na ito mga parekoy? Interesado kaming malaman ang inyong mga opinyon. Kaya mag-comment ka na sa ating comment section down below. Huwag din kalimutan na i-follow at i-like ang ating official Facebook page. Just search for John DTV. Siyempre, bago matapos ang video na ito, ay gusto ko munang i-shoutout ang mga parekoy natin sa kanilang walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel. Muli, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na mga videos na puno ng kaalaman at mga bagay-bagay na di mo pa nalalaman. Again, this is John DTV, signing out.